Ayan, magandang buhay sa ating lahat mga kaibigan. Sa mga nagtatanong kung bakit daw ako pumayat, ang laki ng aking ipinayat. Ito lang po ang aking sekreto. Ayan. Pinakulo ang mga gulay. Ayan po yan. So yan po ay uh, may kamatis, broccoli, Chinese pechay, carrots, onion, garlic, onion leaves, ginger, white beans, at saka kinchay, at saka may yellow corn, mayroong alugbati, at mamaya lalagyan ko pa po yan ng malunggay. Ayan. Yan po yung aking mga kinakain po araw-araw. Wala pong asin po yan. Ayan po. Ayan oh. Ayan po ang mga binanggit kong gulay. At syempre, nilagyan ko po yan ng breast chicken na pinakuluan lang. Hinimay-himay ko na po siya at nandyan na. So wala pong asin yan. Kaya noon, ang aking timbang ay eighty-nine. Hanggat sa nag eighty-four po ako. At ngayon po, seventy-one na lang po ako. Yan po ang aking pagkain. Kasi po, nagkaroon po ako ng hypertension at saka mataas na kolesterol po. Kaya ito na ngayon ang aking kinakain. Wala na hong kanin. Ito na po, umaga, tanghali, gabi. Ito lang po. So, tatlong araw ko pong kakainin ito. Kaya marami-rami po ang aking niluto. Iinit-initin ko na lang po yan. So, yan po ang aking pagkain araw-araw. Wala na hong kanin. Kasi nandito na po lahat. Ayan oh, busog na ho kayo niyan. Kaya, sa mga nagtatanong kung bakit daw ako pumayat, yan po ang aking sekreto. Ayan. Puro gulay. So, yan po. Maraming salamat sa inyong panonood. Yan po, oh. Ang mga binabanggit kong gulay. Ayan, may yellow corn, oh. Ayan. At syempre, white beans. Ayan, oh, white beans. Yan po. Itong white beans na to, kung tawagin dito, ano po yan eh. Black eye peas. Ayan. Black eye peas. Hindi yung singer, ha. <laughs> Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. At ito nga po pala si Junsahay, ang nagsasabing, God bless us all. Kainan na!